Kahit nakaalis na ang andas ng Poong Itim na Nazareno sa Quirino Grandstand ay marami pa ring deboto ang pumila para po sa tradisyonal na pahalik. Iyan ang ulat naman ni Daniel Manalastas.
Kanya-kanyang hiling ang mga deboto ng Itim na Nazareno ngayon Traslacion 2024. Tulad ni Jocelyn na 10 taon nang may kapansanan ang kanyang anak pero hindi siya nawawala ng pag-asa. Kung sa hirap, mahirap daw talaga ang sitwasyon nila pero nakatuon ang kanilang pananampalataya sa Itim na Nazareno.
Sa kanya lang ako kumakapit niyan. 10 years din siyang ganyan. Yan lang siya ng malakas na pangangatawan. Lalaban siya hanggang kailan. Kasi ganyan na talaga siya eh.
Sa kabila naman ng mga mapait na karanasan, hindi natitinag ang pananampalataya ni Nanay Gloria. 25 taon pa lang si Nanay Gloria ay deboto na. Nakakasabay pa raw siya dati sa dagat ng tao at hanggat kaya, ipagpapatuloy niya raw ang kanyang debosyon.
Kaya tinuloy ko pa rin yung ano ko sa Poon kay Nazareno. Ang hiling ko, yung buhay ko, kalakasan ng katawan. Yun, bigyan pa ako ng kalakasan para makaano pa ako sa kanya.
Hindi naman alintana ng ilang deboto kahit ngayong taon ay selyado na ang andas. Pero aminado ang ilan na mas okay pa rin kung nakakapanik na ngayon ay ipinagbabawal din. Bagamat marami pa rin mga pasaway.
Sa akin hindi okay. Kaya lang yun ang gusto ng mga paroko-paroko, wala tayong magawa.
Siguro, para maging leksyon din sa atin, sa bawat isa sa atin, na maiwasan ng sakuna, sakit, maging maayos din sa lahat sana. Sumunod din lang sa protocol.
Dinumog naman ng mga deboto ang tradisyon na pahalik kung saan matyagang pumila ang mga deboto kahit nakaalis na ang andas mag-aalas 5 ng umaga. Nagpatuloy pa rin sa pila ang mga deboto. Mistulang nakisama naman ang panahon sapagkat matapos umalis ang andas ay tsaka lang nakaranas ng panakanakang pag-uulan. Matapos ang pahalik, todo kayod naman ang mga otoridad upang malinis ang mga kalat sa Quirino Grandstand na tumambad. Ayon sa Manila Police District, kahit pa hindi maganda ang panahon ng umaga, nakikinita nilang hindi matitinag ang mga deboto.
Sa tingin po namin hindi yung magbabago kasi iba, iba po yung pagkasabik po nila dito. Dito sa pagbabalik po ng traslasyon.
Kasabay din ang traslasyon nariyan ang mga Hijos del Nazareno, kung saan kapanalig ng mga ito ang mga deboto na tagabantay at tagapangalaga ng imahen ng Jesus Nazareno. Subalit alam nyo ba na nahati sila sa ilang grupo tulad ng Hijos del Nazareno Central, Minor Basilica of the Black Nazarene, Anak ng Poong Nazareno, Nuestro Padre Jesus Nazareno at Minor Basilica. Daniel Manalastas para sa Bayan.